Hala. Bro, nandun sila sa ibaba, bro. Nandun sa ibaba yung mga alien. Ya, abante tayo, abante. Ang daming alien, bro.
Up, up, up! Isa! Tago! Bro, taguan na lang bro.
Bro, atras, bro.
Atras, atras, atras.
Ang dami nila, bro.
Bro, bro, para hindi tayo matuntun bro. Iwan natin yan.
Yung hindi masyado mano, itago lang kaunti. Para hindi makita. Ito, mahirapan sila dito na ano, matuntun to kasi under siya.
Oh.
Napaka-under. Hindi ka, ano ba, hindi yung hindi siyang
Hmm, tabunan mo, tabunan mo. Bro, kunin natin bro.
Kunin natin to.
Kasi may, mainit pa.
Tingnan mo.
Hmm, init, init pa, init pa.
Init pa. Kaya baka kaya na sa akin kamay. Oh, kaya-kaya na to bro. Ah, ah bugata bro eh.
Oh, uy, bukat kayo na, bro.
So, ni bro.
Ano man na? Di man siguro na, hindi yan ordinaryong bato.
Bugat kayo.
Bakit sobrang bigat niyan?
La, parang ano bro, parang kasing-kasing.
Parang ano na yun ah, parang pyramid, ano ba yun tawag doon?
Tulungan natin yan. Sige, sige. Hawakan mo nga yung camera, bro. Tulungan tapos makita yung buhatin.
Sige bro. Ah, bugata bro. Ah, ah, bugata eh. Oh, oh. Bugat bro.
Bugat kayo!
Yun mga kadulo, parang ano.
Medyo may init pa siya, bro.
Mainit nga eh.
Ibang hugis oh.
Iba, oh, kaka, kakaibang ano, kakaibang ano, kaka, kakaibang anyo.
Hawakan natin ng tubig. Ah! Bro, subukan nga natin ibuhatin, bro. Tapos ilagay natin sa tubig, bro. Medyo mainit pa kasi.
Sige, sige.
At mabigat pa. Sige.
Sige. Ah! Bugat, uy. Sige, paligid mo, paligid. Ah! Ah!
Oh!
Bro, ano yun bro?
Ah, parang parang may boses sa paligid.
Bro. May boses, bilisan natin bro.
Uy, yan, bro.
La, oh. Ikaw lang kaya, ano na bro. Bit-bit, pasani. Pasani. Mm. Muna ka bro. Ako sa likuran. Yun, may mga ano, may may mga boses mga ka-idol. Oh.
Ang dami nila sa paligid, bro.
Yun mga ka-idol, ang swerte namin mga ka-idol. Naku, nakuha, kasi, nakuha po namin yung ano, yung bulalakaw. Parang ano, parang kasing-kasing ng tao. Yung hugis niya. Babalik kami sa daanan kung saan po kami galing. Na, wala na. Bro, hawakan mabuti yan bro ha. Oh, bantay. Ang dami, ang dami nila, ang dami na bro. Bantay ha. Yung mga ka-idol, nandito kami sa daanan. Naharangan po tayo.
Tago na tayo, tago. Ako na naman dala, be. Bro, nawala na. Wala na. Bantay lang, baka nagmasid sa atin ba?
Mangkiting, ikaw lang siguro magbuhat.
Ako nang buhat na, bro.
Kami ni Itim yung naka-focus sa kwan, sa paligid.
Kakaiba yung araw mga kadulo. Parang city light ng alien.
Para mas madali natin sila mamonitor.
Bro.
Medyo magdandahan ka lang sa pagbuhata kasi mainit-init pa. Parang hindi pa nawawala yung init niya.
Grabe to. Maitim siya bro. Parang bakal.
Parang bakal, parang bakal. Sige.
Grabe ang tulis oh, dito sa sumulbong. Ang bigat talaga. Gamitan natin lakas para mas ano. Ako na lang bro.
Kaya, kaya na.
Kaya na.
Sige, sige, abante tayo.
Saan tayo dadaan?
Sige, dito tayo sa damuhan para di tayo makita. Kung pag sa ilog tayo, madali kasi tayo makita. Uy. Baka may sumunod. Mangkiting. Wala bang ibang daan dito para makalabas tayo dito? Di ba nun doon sa ibabaw yung daan? Wala ba tayong ibang maakyatan? Diyan lang? Sige. Importante, madala natin yung bulalakaw. Ingat ha, ingat. So ayan mga ka-explore, aakyat kami dito kasi yung daan kasi pauwi nandun sa ibabaw. So kailangan nga namin makaalis doon, ah, makapunta doon para makaalis dito.
Hala. Bro, nandun sila sa ibaba, bro. Nandun sa ibaba yung mga alien. Ya, abante tayo, abante. Sobrang tirik nito. Delikado tayo dito. Ha?
Labangan tayo.
Ha? Uy, lala, lala. Bro, sumusunod sila, bro. Sumusunod.
Sige siya dito.
Ha?
Tago tayo dito.
Iwan muna natin yan, bro. Delikado tayo.
Yun, tago.
Ang dami nila.
Kaya, tago sa baka makita ka dyan. Tingnan mo, ano yan?
Hindi masyado maklaro sa ano, cellphone.
Ah, malalim ba?
Oo, malalim.
Malalim yung butas, bro.
Butas. Hala, luka ano yun. May flashlight kayo dala?
Wala. Huwag ka mayahas dyan, ha?
Malalim?
Dito lang, hindi malalim. Dito lang.
Bro, tago natin to bro.
Sige, sige.
Para hindi tayo masundan ba? Tago muna tayo baka. Ayun mga kadol, siguro ito po yung bulalakaw mga kadol.
Pero, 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 duda ako dito bro.
Kailangan po namin ito taguan.
Baka matunto nila to.
Ha?
Ang laki kasi ng, bu ng, ng butas.
Ang butas no?
Baka makita nila agad.
Isasangit natin.
Ano natin to? Ihugis din natin ba to? Yung ang ating tabunan.
Akyat, akyat na lang kaya tayo doon. Tapos, doon tayo maghahanap ng pwedeng pag... Kung, kung wala yung mga alien doon, dadalhin natin yan. Pero pag meron, mapipilitan tayong iwan yan.
Tingnan natin mga kadol kung anong nangyari dito.
Tara, kasi dadalhin natin nila yan.
Hala?
Ha?
Ang lalim.
Malalim ba?
Malalim bro. Tara, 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 tara.
Kasi parang papalapit na papalapit sila.
Sige, sige.
Anong gawin natin dyan sa bato?
Ayan.
Daldalin na natin to.
Ha?
Hindi, ako, ako na magdala. Be.
Kaya mo. Hey, dyan. Bakit dyan? Dito lang pala yung daan.
Ha? Napaka... Layo naman.
Yung mga kadol, sobrang tirik dito. Hoy.
Pura, patay.
Sa bro.
Sa gigid.
Ligtas na kaya dito?
Iwan ko. Dito, hindi pa rin tayo magkumpiyansa. Laka. Maliwanag na dito mga kadol.
Sige, tara bro.
Tara.
Baba tayo.
Uy, ano yun?
Parang may ano talaga, may sumusunod.
Uy bro, laser!
Uy, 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 uy!
Laser, laser!
Laser!
Ang daming alien bro!
Up, up, up! Isa! Tago! Bro, taguan na lang bro.
Bro, atras bro! Atras, atras, atras! Atras! Ang dami nila bro!
Bro, bro, para hindi tayo matuntun bro. Iwan natin yan. Iwan natin.
Balik natin to dito.
Iwan natin.
Doon sa butas natin, iwan.
Tara.
Tara, tara.
Yung siguro yung ano nila, tatay nila.
Hinihini lang.
Tandaan na ha.
Nandyan sila. Marami sila sa ibabaw. Marami.
Bro, baka matastas yung tail natin dito.
Balik tayo sa ginawa ko na.
Ang dami nila sa ibabaw bro.
Sige na, tago mo na yan.
Ang dami nila sa ibabaw.
Kala ko ito. Dapat tayo yung ayos. Dapat lang nakabaw ito.
Ay, ay, ay.
Baka doon sila nagpaparking ba?
Mas maganda siguro yung plano.
Inabangan tayo ba eh?
Ha?
Mas maganda yung plano kanina na iwan na dito na lang natin iwan. Kasi nandyan pala sila. Ang dami pala nila doon sa ibabaw.
Nasa taas?
Hmm? Ito bro. Ilalagay ko na dito to.
Sige, ilalagay mo yan.
Ha? Hmm?
Mga kaidol, dito namin iwan. Ipatong mo yan dyan. Yan.
Yung hindi masyado maano, itago lang kaunti. Para hindi makita. Ito, mahirapan sila dito na ano, matuntun to kasi under siya.
Oh.
Napaka-under. Hindi ka, ano ba, hindi yung hindi siyang makita talaga.
Hmm, tabunan mo, tabunan mo.
Magsuot tayo ng tsinelas.
Tama na siguro yan. Natabunan na.
Tama na yan, tama na yan.
Ha? Okay na yan?
Natabunan na.
Sige. Ligtas ito. Tapos na yun, saan tayo doon?
Balik tayo.
Ha?
Hindi, mag-iba tayo ng daan. Ang dami nila sa ibabaw.
Balik tayo dyan. Ikaw muna bro, kaya nagbutas ka bro.
Ha? Dito tayo?
Hmm.
Pababa.
Diyan pa slanting ta bro.
Ha? Wala na, doon na. Ang dami nila.
Lah. Ups, huwag maingay, huwag ma maingay. Para hindi tayo marinig at makikita. Yan. Hindi na nahimik sila bro. Kadinig sa atin.
Baba tayo. Hanap tayo ng ibang daan bro. Marami sila sa ibabaw.
Hinihini lang bro. Baka maano tayo dito. Mahanlas. Ano?
Ano tayo ha?
Mahalaglag pala. Lah.
Uh, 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 uh. La, la, si Budok yun, laglag na. Nagkadyang dadaan.
Nabuhay na si Dukyo.
Ang tirik talaga dito.
Sabi ko, nabuhay na.
Hindi tayo dadaan dito mga ka-idol. Oops. So mga ka-idol, iniwanan po namin yung ano, yung bulalakaw. Para hindi kayo matuntun sa yung alien. Ano tayo? Uy.
Napakarami pa lang.
Bro. Ano mo tayo? Baka tumatuntun tayo bro.
Okay.
Hindi natin dito dito, hanap tayo ng ibang daan.
Okay na tayo.
Tara.
Hindi na lang tayo bro, kasi parang nandun sila sa ibabaw kasi.
Baby. Oh.
Ilog muna tayo.
Tara bro.
Hindi ba naman ng